Ayan. Ito na yung pailalim ng Binondo Intramuros Bridge. Ayan, si Miko. Yung semento na. Ito, bumalik ulit tayo dito sa Muelle de la Industria at mag-update ulit tayo ng Pasig River Esplanade ngayong June 10. Pwede na kayang makapunta doon. Ayan. Ito meron ng pintura sa fountain. Ayan. Nailagay na. Ito siguro pipinturahan din. Ayan, yung gilid. Ang ganda ng mga shops o restaurant. Puntahan natin doon mamaya sa ilalim. Binondo Intramuros Bridge. Gumagana yung pumping station. Yan. Naglalabas ng tubig. Ang ganda na ng kulay ng tubig ng Ilog Pasig. Naging kulay green na. Ayan. Ito na. Eh parang ano dun. Baliko yung bubong canopy. Ayan, nailagay na yung fountain. Ayan. Hindi pa nag-uumpisa dun. Na mga trash skimmers. Ito yung connecting bridge.
Hindi siya gumawa ng second floor. Ano lang talaga, viewing deck. Ang haba pa. Bawasan na yung mga gumagawa. Meron pa mga ano dito, mga kawad ng kuryente. Ayun, meron ng mga halaman sa connecting bridge. Meron na rin nilagay ng mga planter boxes. May mga basura at water hyacinths yung medley napunta sa gilid. Ganda na oh. Ayan na. Tanggal na yung plastic. Ayan, ang walkway. Mas malinis na ngayon. Ayun, merong hose sa gilid ng connecting bridge. Yung nilalabas ng tubig. Ayan. Ito pa yung bakanteng lugar, espasyo. Connecting bridge. Ito na.
Ayan. Kailangan dito sa hagdan merong waterproofing dahil may mga shop sa baba. Ayun, nalagyan na ng mga halaman. Ayan, mga kawayan. Ito merong ramp. Ayan. Meron pang hagdan. Ayan. Maglalagay pa ng ano dito, ng halaman. Ito yung connecting bridge. Ito na. Dito, bilog pa yung mga ilaw. Pagdating doon, pahaba na. Ayan. Lapad pa doon. Sa likuran. Dito pa. Lapad pa. Ito yung connecting bridge. Ayan. Cobblestones na nandun. Ito, nakalagay na yung mga kawayan. Ano to? Chinese bamboo. Hanggang dito. Ayan. Ang dami ng mga kapwesto mga halaman. Yun pa, kabila pa. Ayan. Yung mga ilalagay. Lahat ito yung pinaka entrance. Arko din. Ito pa.
Pa. Taas na ng pader. Tataasan pa. Di pa tapos. Hindi pala siya pinagsama. Ayan, meron pa ring sariling daan yung papunta ng hagdan. Sementohan na pala, oh. Nasa ilalim na ng Binondo Intramuros Bridge. Ayan. Haba-haba pa to. Hindi pa natin alam kung saan banda dito yung restaurant. Ayan. O mga shops pa rin. Ayan. Wala ngayong gumagawa. Ayan. Nagkaroon ng ano dito, ng Dragon Boat Race. Nakalagay, lakad magkaibigan. Tingnan naman natin ang anggulo dito. Ayan. Ito na yung pailalim ng Binondo Intramuros Bridge. Ayan, lumiko. Semento na. Ayun. Grabe. Lapad. Mga 6 meters uli ang lapad. Tuloy-tuloy dito yung mga steel post. Hindi pa natin alam kung hanggang saan aabot ang elevated na walkway. Ayan. Walang gumagawa ngayon dito o break time Ito. Ayan. Naayos din yung gilid. Puntahan naman natin yung ilalim. Pininturahan na pala itong mga pader. Ayun, ito sa likuran ng Bureau of Immigration na wala yung mga vandals. Pati dito sa on-ramp, wala na yung mga graffiti. Ito. Ayan, maglalagay ng mga puno dito. Ayan, ito na yung ilalim. Bagong ano na to. Bagong mga bricks. Ayan, dito. Dito itatanim. Parte na yan. Tama, mga kabayan, ano. Sobrang init. Yung lumiko. Yung Esplanade. Pero meron pang ano, nakaabang na rebar dun. Pinagsama na to. Kaya lumapad na. Ito.
Ayan, meron pa mga rebar. Ito luma pa tong poste. Ito yung mga bagong lagay na brick. Ayan. Mga aso. Ayun. Lumiko. Meron pa mga rebar. Punta dito. Ayun, nandun na yung mga lamppost. Bagong pintura na pala itong mga poste. Wala yung mga graffiti. Maganda na tingnan. Malinis na. Ayan, mga bagong pintura na rin yung mga poste doon. Ayan, at magkakaroon uli ng Plaza Mexico na ferry station. Pwede rin magkaroon ng sariling ferry service yung sa Esplanade. Kabila ang gagawing Esplanade dun pa. Hindi pa pala in-scrap talaga yung Pasig River Expressway. Pinag-aaralan pa rin. Bagong pintura na rin. Mas maganda tingnan pag wala talaga mga graffitis, vandals.